Hi! Good morning! Good morning! Inday, Nining, Toto, Nonoy. Good morning po mga ate, kuya. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Hello, hello, mga Inday, mga Nonoy, ate, kuya. Magandang umaga po. Good morning for everybody. Ngayon po ako ay mag-a-update sa ating vlog. Ako po ay magluluto sa umagang ito. Ang oras po namin ngayon dito ay uh, seven thirty ng umaga. Ito po. Maraming pong salamat dahil nandito po tayo ngayon sa ating vlog. Ngayon ako po ay magluluto. Ito pong aking unang gawain, ang pag mamarinate po ako ng aking pork. Nilagay ko muna dyan para hugasan ko at linisin muna ang uh, pork na lulutuin ko. Ito po yung una kong gagawain. Samahan niyo po ako dito ngayon, mga Nining, Nunoy, Inday, sa pagluluto. Ate, samahan niyo po ako, Kuya. Ganito po yung paglilinis ng pork. Nilalagyan ko po ng asin. Yan, lilinisin po natin. Tapos, igaganito ko siya. I-crop natin siya sa ating fing kamay. We just put first the salt so that the uh, silk inside here, it will be removed. The dirt. Yep. Ganito po yung aking paghuhugas na aking pork. Uh, this is how I clean my pork. To put first the salt, and then I will crush my hand so that it will remove the uh, lots of silk and smell. Then I will wash the water.
Then another one. I need to put the salt. And then crush again so that it will clean the pork. And this is salt. Ito na po siya ngayon. Put another salt until it will be, be removed the crush. I need to crush again. Bigyan niyo po ako ng mga comment, mga ate, mga inday, mga nining, kung ano po yung mga ideas ninyo, kung tama po ba itong, uh, ginagawa ko. Pero ito po yung aking idea. Easy to clean the, the pork. Para matanggal po yung lapuyot dito sa, sa skin ng pork. Uh, yung merong madulas na skin. Merong madulas na dumidikit sa pork, yun ang tinatanggal ko. Bigyan niyo po ako ng comment. Ilagay niyo po para meron po akong mga, uh, ideas na ito po ay nakakatulong sa akin.
Ayan, ilalagay ko sa plate. Then, mag-i-slice na po tayo. Ayan, ito tapos na. Ngayon, i-slice po natin. Good morning! Good morning! Mga ate, mga kuya, mga inday, nonoy, dudong. Narito po ako ngayon para bumati po tayo ngayon ng umaga sa, sa aking pagbablog, sa aking channel. Hello ate, mag-update po ako sa aking video, sa ating vlog. Ito yon, i-slice ko po yung pork. See, kita niyo po yung pork? Yan, i-slice po natin yan. Ayan. Hmm. Bigyan niyo po ako ng mga comment ate, para meron po akong mga uh, magagandang comment para makatulong po ito para sa akin. Kaya samahan niyo po ako sa aking pagluluto. At ngayon po ako po ay magluluto at nag-umpisa po ako mag uh, work na aking pagluluto. Inuna ko po munang gawain yung aking pork. Ito na po yung aking pork. Ayan. Ito ay i-slice po natin upang ima-marinate. Okay? Uh, then ito po yung aking ginagawa ngayon. Ito yung aking knife. Sinasharpen ko po. Ayan. Ito po yung pagsasharpen ng knife. Para ito po ay uh, mas maganda. Dahil pag sinasharpen po itong knife natin, mas magandang i-slice yung mga karne, yung mga chicken, yung mga pork, vegetable. At least matalas po yung ating knife. Okay. Kaya samahan niyo po ako ate at bigyan niyo po ako ng mga comment kung ito po ay tama itong aking ginagawa. Pero para po sa akin, tama po ito kasi ito po ang pang-sharpen ng ating knife. Pero bigyan niyo po ako ng comment kasi mas maganda meron pong comment. At least meron akong uh, ideas. Okay, ito po yun, oh.
Ngayon, dito po tayo para mag-i-slice po tayo ng ating pork. Ito po yung pork. Then ito po yung aking tadtaran. Ito po yung aking onion. Ito po yung aking garlic. And garlic. Then ginger. Then ito po yung sitaw. So ngayon, tatanggalin ko po. Ayan. Tatanggalin po natin yung sitaw. Ayan, ito po, i-slice ko yung sitaw. Uh, sitaw. Okay. Ayan. Huhugasan po natin. Po. Pag-i-slice po ako ng, ano, ng ating onion. Ito. I-slice ko po. Update po ako kay, i-update ko po kayo, okay? Babalikan ko po kayo, mga ate, kuya. Hi! Good morning! Narito po ako. How to cook my pork and paksiw adobo sitaw. See, I mix the pork. See, this is how I cook. I mix the oyster sauce. And this is my sitaw. Adobo sitaw. I-update ko po kayo. Okay, babalik po ako. Magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa aking bahay at ito po ang aking uh, aayusin, yung aking kitchen. Ang oras po ngayon ay eight o'clock in the morning. Dito po ako ngayon sa aking bahay at ako po ay maglilinis ng aking kitchen, na ating kitchen.
Updated po ako at mag-update po ako ate sa aking pag, uh, slice na aking pork. So ito na po, na-slice na po natin. Ayan. Di po ba? Ayan, ngayon, lalagyan po natin ng toyo. Silvers. Ito po yung aking Silver Swan to make good, delicious food marinade. Kaunti lang po na uh, soy sauce, Silver Swan. Dahil pag marami po, ito po ay uh, uh, masyadong maparat, maalat. Oo. Kaya kakaunti lang po ng soy. So ito na. Ngayon, hahaluan po natin ng ano, ng mga ingredients. Ito po yung mga ingredients tulad ng oregano. Ito po yung oregano. Ito po yung paprika. At ito po yung basil.
Ito po yung garlic salt. Haluan po natin. Samahan niyo po ako. Then bigyan niyo po ako ng comment. See, ito po yun. Yan, ito po. Ito po yung pepper. Then, i-mix po natin. So, okay na po. Para marinate po. Mga thirty minutes marinate. Ngayon, dito po tayo. Mag-slice po ako ng vegetable. Ang lulutuin ko po, ano, adobong sitaw. Kukunin ko po yung sitaw. Okay? Hmm. Babalik po ako sa ating updated. Hi! Good morning! Updated for my cooking. I'll be here. My cook for my adobo sitaw is here. See? Uh, this is how to mix now. Mm. This is the updated for my cooking. See? Look. Then I cook also for my rice. See? It's here, my rice. Mm. And thank you. Marami po salamat. Updated po later.